Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Out kay Jasper Mola, shout out kay Gerson, shout out kay Jonard Lorenzo, shout out kay Alan Anzano. Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang si General John ay nagsalita para sabihin kay Darryl na okay na ang lahat. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, "Salamat General John." At si Darryl ay nagumpisa ng magsalita sa harap ng madaming tao. Mga mahal kong mamamayan, alam ko na iniisip nyo kung bakit si Emperor Dwayne ay aking pinalitan at kung bakit ang bagong imperyo ng Westrington ay nilapat din sa lugar na ito. Nais ko sana sabihin sa inyong lahat na ang dating emperor na si Emperor Dwayne ay tapos na ang kanyang paghari-harian sa Westrington. At ang iba sa inyo nagtataka kung sino ako. Alam ko na hindi nyo na ako natatandaan. Ngunit ngayon sasabihin ko sa inyong lahat kung ano ang totoo nangyari sa dating emperor at sa dating imperyo ng Westrington. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng mga tao na dumalo sa seremonya ni Darryl, sila ay nagbulungan. Ano kaya ang ibig sabihin ng bagong emperor ng Westrington? Paano? Natapos na ang hari-harian ni Emperor Dwayne. At tama nga siya, bigla-bigla talagang nawala si Emperor Dwayne sa pagiging isang emperor. At ang kanilang imperyo ay agad-agad na nilipat. At ang lalaki na sa ating harapan ay kahit kailanman hindi ko ito nakita kasakasama ni Emperor Dwayne. Sabi ng mga tao, lalo na ang mga mayayaman na mamamayan ng Westrington. At naririnig ni Darryl ang mga bulungan ng mga tao na nasa loob ng Westrington. At ang mga sect master ng iba't ibang mga sekta ay ganun din.
Hindi nila na-map on si Darryl. At si Darryl ay nagsalita ulit. Nais ko muna sa inyo magpakilala. Ako si Darryl Darby, ang dating sect master ng Elysium Gate, at Diyos sa God's Domain. Nang marinig ito ng lahat ng mga tao, sila ay sobrang nagulat. Ano? Paano? Paano naging emperor ng Westrington ang dating sect master ng Elysium Gate? At siya pala si Darryl ang tanyag na sect master ng Elysium Gate. Sa mga nagdaan na taon, pinamumunuan niya ang kanyang sekta at mga kapanalig upang maging tahimik ang ating mundo. Sa iba't ibang masasamang nilalang na nais manggulo sa ating mundo, sabi ng mga tao. At ang mga mahihirap na mamamayan ng Westrington ay sila ay natuwa. Mukhang ang ating katayuan sa ating lugar ay hindi naaapihin. Kaya pala ganon na lang pumayag ang imperyo na Westrington na tayo ay papasukin dito. Dahil ang bagong emperor pala ng Westrington sa ating lugar ay walang iba kung hindi si Sect Master Darryl. Ito ay may katangian na pag-uugali na pantay sa lahat, sabi ng mga mahihirap na tao. At ang mga iba't ibang master ng iba't ibang mga sekta ay sobrang nagulat din. Ano? Paano nakabalik sa aming mundo si Darryl? Sa mga nagdaan na madaming taon, ang sect master ng Elysium Gate ay napagbalitaan na ito ay kinubkob ng mga kasundaluhan ng lahing demon. Kasakasama niyang nakobkob ang dalawa niyang mga kapatid na si Chester Master Chest ng Internal Life Sect at si Sect Master Dax ng Flower Mountain Sect, at ang Empress ng Elysium Gate na si Empress Debra. Ngunit ngayon siya nakabalik na siya sa aming mundo. Paano siya nakatakas sa kamay ng lahing demon? Sabi ng mga sect master ng iba't ibang sekta. Ang ingay sa loob ng imperyo ng Westrington ay nagsimula. At nang marinig ni Darryl ang mga salita at ingay ng mga tao sa loob ng imperyo ng Westrington, ito ay nagsalita, makinig kayong lahat, siguro nagtataka kayo kung bakit din ako nasa inyong harapan. Alam ko na alam nyo na ako ay nawala sa ating mundo ng ilang taon na nagdaan. Aaminin ko, nung ako ay nawala sa ating mundo ay madaming nagbago. Tulad na lang ang pagiging mabangis ng imperyo ng Westrington. Ang Westrington at ang emperor nito na si Emperor Dwayne ay nagpasyang sakupin ang iba't ibang lugar na pagmamay-ari ng iba't ibang mga sekta. At ang Westrington ay kinatakutan ng halos ng lahat. Sa aking pagbabalik dito sa ating mundo, ito ay aking nabalitaan. At sa ilang araw ko pa lang na pamamalagi ko sa ating mundo, nalaman ko lahat ang pinaggagawa ng Westrington at ng emperor nito na si Emperor Dwayne. Oo, ilang araw pa lang ako sa ating mundo. Tuldok. At alam ko na nais niyong malaman kung paano ako nakabalik sa ating mundo.
Alam niyong lahat at ito ay halos nabalitaan sa buong mundo ang nangyari sa amin ng aking mga kapatid, na ginawa ng mga lahing demon. Ngunit ang lahi ng mga demonyo ay hindi nagtagumpay na ako ay makobkob talaga. Nakatakas ako bago pa kami makarating sa kanilang kaharian. At ang aking mga kapatid ay ang kanila lang nakobkob ng tuluyan. At kung nagtataka kayo kung hindi pala ako nakobkob ng mga lahing demon, bakit hindi agad ako bumalik sa ating mundo? Tuldok. Oo, kaya hindi ako nakabalik sa ating mundo agad, dahil hindi ito naging madali sa akin. Nais ko sana bago bumalik sa ating mundo ay gusto ko nakasakasama ko na ang aking mga kapatid at isa sa aking asawa. Ngunit hindi ito nangyari, dahil ang mga lahing demon ay masyadong mahigpit ang pagbabantay sa kanilang kaharian. At aaminin ko na kahit ako ay nagtataglay na ngayon ng sobrang lakas na spiritual, hindi pa rin ito sapat upang kalabanan ko mag-isa ang lahi ng mga demonyo. Dahil ang lahi ng mga demonyo ay nagtataglay din ng sobrang lakas na spiritual. Lalo na ang kanilang hari. Kaya hindi ko basta-basta nagawa na tulungan ang aking mga kapatid na makalaya sa kanilang kaharian. At sa pamamalagi ko sa mga nagdaan na madaming taon sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang, tumuloy ako sa lugar ng mga lahing elf, na tinuring akong isa sa kanilang lahi. At binigyan ako ng sapat na tirahan at sa pang-araw-araw na pangangailangan ko. Nung una ay sobra din ako naghirap sa mundo ng iba't ibang nilalang. Naranasan ko ang sobrang hirap, kung saan-saan ako napadpad. At ni hindi man ako makainom ng tubig o makakain ng sapat. Ngunit dahil sa tulong ng lahing elf, nawala ang aking paghihirap. At ang babae na nasa aking tabi, na nasa harapan niyong lahat, siya ang prinsesa ng mga lahing elf, na si Prinsesa Lynn. Siya ay isa na sa aking nobya. Kasakasama ko siya na bumalik sa ating mundo. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng lahat, sila ay napatingin kay Lynn. At sila Yvette, Irene, mga prinsesa ng mga fairy, ang reyna ng South Cloud. Gong Gong, Sect Master Marvin. At ang ibang mga sect master ng iba't ibang sekta ay tumingin din kay Lynn. At si Irene ay biglang nagsabi, Yvette, nauunawaan ko na kung bakit ganun na lang din ang pagpapahalaga ni Darryl sa prinsesa ng mga elf na kasakasama niya ngayon. Dahil ang lahi ng mga elf pala ang tumulong sa kanya nung si Darryl ay nasa ibang mundo ng iba't ibang nilalang. Kaya pala ang kanyang sarili ay naging maayos din. At ngayon, ang prinsesa ng mga elf ay kanyang naging nobya. At sa tulong din ng prinsesa ng mga elf si Darryl ay nakabalik sa ating mundo. Mukhang nagkamali ako na nakaramdam ako ng galit sa prinsesa ng mga elf.
Kung tutuusin ay dapat pa ako magpasalamat sa kanya. Dahil sa pagtulong niya sa lalaking minamahal ko. Kaya nais ko sana humingi ng paumanhin sa kanya pagkatapos ng seremonya na ito. Sabi ni Irene ang reyna ng mga fairy. Nang marinig ito ni Yvette, siya ay nagsalita. Sa totoo lang kaya naging tanggap ko na din agad ang prinsesa ng mga elf, dahil nung nakapag-usap kami sa Imperyo ng Elysium Gate. Nakitaan ko siya ng kabutihan sa kanyang puso. At alam ko na si Darryl ay minamahal at pinapahalagahan niya din. Kaya ang aking galit nung una kong malaman na siya ay nobya ni Darryl ay biglang nawala. Mabait ang prinsesa ng mga elf Irene. Kaya hindi dapat tayo maging masama sa kanya, sabi ni Yvette nang nakangiti. At si Irene ay ngumiti na lang kay Yvette. At ang reyna din ng South Cloud ay nawala ang pagkasanggit nito sa kanyang pag-uugali. Oo, kanina naiinis din ang reyna ng South Cloud Continent. Dahil sa nakita niya na pagpapahalaga ni Darryl sa prinsesa ng mga elf na kasakasama niya. At ang reyna ay bumulong sa kanyang sarili at sinabi, mukhang hindi dapat ako maging masungit sa prinsesa ng mga elf. Dahil sila pala ang nakatulong sa aking mahal na mahal na asawa. Nung siya ay namalagi sa ibang mundo ng iba't ibang nilalang. Salamat sa kanyang lahi, dahil si Darryl ay naging ligtas sa kanilang lugar. Sabi ng reyna ng South Continent. Maya-maya, si Darryl ay nagpatuloy magsalita sa harapan ng lahat. At sasabihin ko din sa inyong lahat, ang dating imperyo ng Westrington ay aking winasak na. At ang mga daan-daan libong kasundaluhan nito kasakasama si Emperor Dwayne ay aking tinapos na ang kanilang buhay. Kagabi lang, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng mga sect master ng bawat sekta sila ay sobrang nagulat at nanginginig sa sinabi ni Darryl. Si Sect Master Marvin sa mga oras na ito ay sobrang nagulat at nakaramdam din ng takot. At ito ay nagsalita, Emperor Darryl ng bagong Westrington. Alam namin na ikaw ay nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual. At ngayon sa pagbabalik mo ay mas lumakas ka pa. Ngunit paano mo natapos agad-agad ang paghahari Herian ni Emperor Dwayne? At ang daan-daang libong kasundaluhan niya ay nakakagulat ng isang gabi lang. Ang mga ito ay iyong naubos. Totoo ba talaga ang lahat ng aming narinig? Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napatingin kay Sect Master Marvin ng Assassin Sect. At sinabi, sa tingin ko isa ka sa mga sekta na nabigyan ng imbitasyon para dumalo dito. Nais kong malaman kung saan sekta ka nagmula, sabi ni Darryl. At ang mga tao sa baba ng stage ay halos hindi rin makapaniwala. Dahil sa isang gabi lang, ang mabangis at malakas na pamumuno ni Emperor Dwayne sa Westrington ay sa isang gabi.
Ay ang mga ito ay napaslang lahat. At ang labanan na nangyari ay hindi man lang ito nakapagbigay pansin sa lahat. At maya-maya, nang marinig ni Sect Master Marvin ang tanong ni Darryl, ito ay tumayo at yumuko. Emperor Darryl ng Westrington. Ako si Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nag-isip saglit. Assassin Sect, sa aking paghahanap sa aking pinakamamahal na asawa na si Lily sa mga nagdaan na madaming taon. Nabalitaan ko na ito ay nasa ibang sekta. Ngunit hindi ko alam kung anong sekta ang kumupkop sa kanyang. Hindi kaya ang Assassin Sect ang kumupkop kay Lily, sabi ni Darryl sa kanyang sarili. Ngunit napaka-imposible naman. Baka nagkakamali lang ako ng iniisip. At si Darryl ay bumalik sa kanyang ulirat at nagsalita sa seryosong tono.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!